Isa natin guys yung patatas oh, bago natin isahog mamaya. Ilagay ko ng asin, konting asin, konting paminta. Para pag mamaya luto na yung baboy, ko na lang, isasahog na lang natin to. So pwede na to. Salin natin. Next naman is carrots. Gisa-gisahin natin. Lagyan natin ng konting oil, konting salt, konting pepper. Tingnan mo guys, oh. Braso ko, laylay na, matanda na. So, luto-lutuin natin to ng habang pinapalambot natin yung baboy. Medyo half cook lang, hindi masyadong lutong-luto naman. Kasi sasalang pa natin to sa baboy mamaya. Mas prefer ko to eh. Kasi parang malutong siya pag kinain. Parang firm. Tingnan natin guys kung malambot na to. Oh my goodness. Buo-buo pa. Kain muna tayo ba nagluluto kaya tayo ng Thank Dorman. Ng saging. Na saging ano ba to? Friend. Hindi ko alam ba tawag dito? Senyorita. Na saging. Kain tayo. Ay, mamay ka na ulit. Mga hapon-hapon. Tanghali na eh. Maglilinis sana yung pamangkin ko ng CR. Tanghali na sabi ko mamayang hapon-hapon na lang. Kailangan natin linis ng CR lagi. Kahit once a week, general cleaning ng CR. Ayan siya. Oh. Hi, sabi hi, Let. Ayan. Hi to my vlog, Let. Sama ko sila sa bahay dito. Actually, kambal yan eh. Yung isa pumasok ng trabaho.
Oh my. Alam mo guys, ito kasi nagkukanto eh, nagyayelo. So, sinala ko lang siya para mawala yung tigas niya, lumambot, maghiwa-hiwalay. Bago ko gisahin. Tingnan mo talaga guys, oh. Oo. Sobra na. Okay. Thank you. Habang nagluluto tayo, dahil pinagpala tayo sa height. Mali. Saan ba nakapokus to? Ayan o. Kailangan natin ng tungtungan. Pinagpala kasi tayo sa height para makaabot tayo ng makita tayo, maging matangkad tayo kagaya na to. Oh, naging matangkad na ako. Oh, di ba? Di ba guys? Tangkad ko na. Cute kasi tayo eh. Wala pa kasing cherry pero ang araw ko eh. Hindi tayo nakapag-vitamins ng cherry pero kaya di tayo tumangkad. Ano masasabi nyo? Okay na to. So, itabi muna natin siya. Set aside. Another hugasan. Tingnan natin to. Kung pwede na siyang, my goodness. So, akyat tayo sa upuan para tumangkad. Yan tayo. Tama guys, yan tayo. Yan tayo. Akyat tayo sa upuan para tumangkad. Yun, tangkad na natin sa lutuan. Kasi kung may cherry pear man guys nung araw, wala naman kami pambili eh, na vitamins. Kaya tayo, walang artificial kwan. Hindi na matangkad, di pa nag-vitamins, wala na. Mahirap kasi buhay guys eh, sa probinsya. Ang ibili mong vitamins, ibili mo na lang ng pagkain. Ganon, ganon.
Nanay tayo ngayon, wala tayong opisina eh. Ay, luto tayo ng ulam para sa mga anak, yes, kasama sa bahay. Ano ba to? Kasi frozen to eh. Tiga sa freezer. Late ko na nailabas. Itanghali na. Eh, sinalang ko na lang dito. Oh, di ba? Para pag naghiwalay siya, saka ko siya gigisahin. Anong masasabi nyo? Ha? <laughs> My goodness, ayaw pa talaga maghiwalay. Ito eh. Ito, kasim. Parts ng baboy, kasim. Para malaman. 2 kilo to, guys. Dadamihan ko na ng luto hanggang mamayang gabi. O pag di pa hanggang mamayang gabi, bukas. O di ba? Tipid sa silen. Silen. Tipid sa gaas, tipid sa pagod sa pagluluto. Oh my goodness, ayaw talaga. Kasi pala. O, baba tayo sa patungan.